Hello mga kalalabs, monetize ka na po ba sa In-Stream Ads? Or kahit wala ka pang Reels, basta monetize na sa In-Stream Ads. Huwag na huwag nyo po itong pababayaan. May isi-share lang po ako sa inyo kapag kayo po ay monetize na sa In-Stream Ads. Katulad ko nga po, ito ay base lang po sa aking experience dito sa aking pangalawang account ng Naidz T V one dahil ang ating Naidz T V ay hindi pa rin binalik ni Meta ang monetization. So mga kalalabs, ang aking isi-share sa inyo ay pwedeng-pwede nyo rin po ito uh, pansinin sa inyong mga account. Katulad nga po sa In-Stream Ads ang sa akin, meron akong ipapakita sa inyo ito. Bakit nga po ba naka-page in, uh, eligible ang aking account? Pero ang aking ano naman naka-green, katulad nga niyan, naka-green naman siya. Wala naman po akong violation pero mayroong page not eligible. Bakit nga po ba? Ito po ay isang kadahilanan kung bakit nga po ba tayo nagkakaroon ng page not eligible. Katulad nga ng sinabi ko, kung kami po ay monetize na sa in-stream ads, mayroon po talaga tayong i-maintain na requirements pa rin ni Meta kahit na monetize na po tayo. At hindi naman po tayo masyado mabahala niyan dahil nag-earnings pa rin po tayo sa in-stream ads. Pero nga nga po mga kalalabs, kapag ito ay bumababa na ang ating ito, watch hour, sa in-stream ads mga kalalabs, kapag tayo po ay monetize na, hindi na natin makikita ang watch hour. Pero kung tayo po ay hindi pa monetize sa live ads, dyan makikita nyo pa rin po ang ating watch hour on public. So, katulad nga po niyan mga kalalabs, bumaba na po siya. Wala na po siya sa requirement na sixty K minutes of views. Kaya po ang page ko ay nagiging page not eligible. Dahil nga po, nagbakasyon ako maraming buwan na hindi po talaga ako nakapag-live, hindi ako nakapaggawa ng mga long form video nga three minutes pataas. Mostly kasi pinopost ko lang dahil nagmamadali, dahil nakabakasyon po tayo. So, pinopost ko lang talaga mga one minute. So, enough na po. So, ang nangyayari, bumababa ang aking Uh, watch, uh, public watch hour, yung sixty K minutes of views. Kaya po, ang aking monetization ay nagkaroon ng page not eligible. So, yan po ay sinishare ko sa inyo na para maiwasan nyo rin po sa inyo dahil hindi naman talaga natin mahahatak or wala naman talaga tayong mga viral video na mahatak ang ating watch hour at ma-maintain natin kahit hindi tayo mag-upload or mag-upload man tayo one time lang tapos mga maiksi pa talaga. And then, yun din ang sa reels, mga maiksing minuto lang. Hindi mahatak yung ating Uh, watch hour na ma-maintain natin sa requirement. So, kaya mga kalalabs, uh, ang sinasabi ko po sa inyo, kahit monetize na po kayo sa in-stream ads, lagi pa rin natin po tandaan na ang ating watch hour ay nasa level ng requirements ni Meta para hindi bumababa ang ating earnings or kaya ang ating mga views para ang ating account ay lumago pa rin po sa mga iba't ibang mga new account na ma-encounter ng ating mga videos. So mga kalalabs, yan po ang vlog natin for today na sana uh, tayo po ang mga na-monetize na sa in-stream ads ay i-maintain po natin at huwag natin hahayaan na puro maiksi lang natin gagawin ng mga videos. Kailangan din na talaga natin ng three minutes pataas mga kalalabs dahil sa three minutes pataas, uh, magkaroon po tayo dyan ng earnings from the Starting may, may ads na po yan hanggang sa du-, ah, kapag maabot nilang dulo, mayroon din po. So, medyo mas mataas kapag three minutes pataas. Kung mga maiksi naman, uh, pwera lang kung magka-viral po yung mga maiksi natin. Pero hindi talaga yan makahatak ng uh, earnings natin mga kalalabs. So, yun lang po ang topic natin for today. I hope ang aking mga Naidz T V sa aking unang page ay ma-encounter nyo rin po akong ma-follow dito sa aking pangalawang account sa Naidz T V one. Ako pa rin po to. Doon, hindi na po akong tutorial dahil uh, wala naman po siyang earnings na demo po yung aking isang account. So, yun lang po. Thank you so much sa palaging nakasuporta sa akin na kahit uh, minsanan po tayo mag-upload ay nandyan pa rin po kayo sa nakasubaybay kay, my, kay Naidz T V one. Thank you for watching. Don't forget to follow me.